Nagpapapansin na nga, wala pang pumapansin sa'yo. So, ano bang dapat gawin? Pag hindi ka naman magpapansin, hindi ka lalong papansin. <sighs> Hindi ko na alam. Ano ba talagang dapat gawin para mag-success sa buhay? Di ba sabi nga nila, lumaban, mag-hard work. Ito na nga, tumatanda na nga ako sa kaha-hard work. Namumuti na yung buhok ko sa kaha-hard work. Wala pa rin. <laughs> Pinagtatawanan pa rin kasi wala pang nararating sa buhay. Ay nako, walang iiyak, char. Chill up now. Ah, kapalan ng mukha. Kapalan talaga ng mukha. Ayan, kapalan lang ng mukha. Lumaban ka, lumaban ka. <laughs> Charot. Lumaban ka lang. Huwag kang susuko, di ba? Huwag mong isuko ang laban. <laughs> Ipaglaban ang naapi. <laughs> Sino bang naapi? Naapi ka ba? Hindi ka naman inaapi ah. Charot. <laughs> Lalo kang tatawaging sisira ng bait. Ay, meron ba? Hindi naman. Okay. Ganito yon, ganito yon. Huwag mong intindihin yung nasa paligid mo. Kung anong alam mong tamang ginagawa mo, wala kang inaapakan tao. Gawin mo ang nararapat, di ba? Kasi ginagawa mo yon para sa sarili mo at sa mga anak mo. Lalo na kung may anak ka. So, wag na wag kang nakikinig kung anong naririnig mo sa ibang tao sa paligid mo.
Kasi 100
Kasi yung mga tao na yon is hihilain ka nila pababa. Yung mga taong nasa paligid mo na against sa'yo, never sila gumawa ng bagay na hihilain ka pataas.
Ata.
So, lagi, yung mga taong against sa'yo, hihilain ka nila pababa. Diba? So, huwag mo silang pansinin. Pansinin mo yung sarili mo kung paano ka magsasucces. Ipakita mo sa kanila lalo na mag-grow ka. Diba? Na mag-success ka. Ipakita mo sa kanila na hindi ka apektado sa mga naririnig mo, sinasabi nila sa'yo. So, kaya mo yan. Ilaban mo kung ano ang nararapat mong gawin sa buhay. Lalo na pag para sa future mo at sa mga anak mo, gawin mo lang ang tama. Okay? So, huwag maghihiya. Ito yung gusto mo, diba? Ito yung gusto ko. So, ito ginagawa ko. So, wala naman akong hinihinging opinion o kahit kanino kung anong dapat kong gawin, diba? So, ginagawa mo yun kasi gusto mong gawin. So, okay. Change topic. <laughs> Paano nga ba mapansin sa social media? <laughs> Magmurit-muritan. Paano nga ba lumaki yung views? Paano ba? Lahat ko na ginawa ah. Sumayaw, kumanta, ano pa, nagluto, kung ano-ano na lang ginagawa ko. Para mapansin naman ng mga ibang viewers, ibang mga creator na lahat tayo nangangarap na mag-success. Pero ako naman kasi, yun, nandun na rin yun yung gusto kong mag-success. Gusto kong makatulong, gusto kong lalo na sa future ng mga anak ko. Pero, yung ginagawa ko, promise, 100% nag-i-enjoy ako and I'm happy for it. Kasi, lalo na pag pagod ka sa work, stress ka, gumawa ka lang ng mga content, yun. Gawin mo lang, libangin mo lang yung utak mo, yung sarili mo. So, yun, di ba? Magiging masaya ka na. Yun, mawawala lahat ng mga problema mo. Hindi lahat ng nakangiti ay masaya. Okay? Hindi lahat ng masaya ay walang problema. So, hindi lang nila yan maipakita. Pero, deep inside, lahat tayo may problema. Okay? Okay. Ganito yon. Smile lang at enjoy life. Kasi life so short. So, ayun. Huwag mong iisipin ang problema. Hayaan mo yung problema, isipin ka. <laughs> Charot. Hindi, totoo naman yun eh. Kasi kung isipin mo yung problema, lalo kang problema, diba? So, ayun lang yung mga advice ko sa inyo. Yung mga gustong nagre-reels dyan, gaya ko. So, huwag kayong susuko, guys. Kaya natin to. Sama-sama tayong umakyat patungo sa pupuntahan natin. <laughs> Di ba? So, ayan, shout out everyone. Good night. Sana is, support niyo ako at susupport ko kayo. I love you all.